Buhay at Musika Channel.
Pag-ibig at pag-asa, ang roller coaster ng buhay ni Mithrill. Dear B M Channel, sana ay nasa mabuti kayong kalagayan habang binabasa ninyo ang liham na ito. Ako po si Mithrill at lubos akong nagpapasalamat sa inyong kahangahangang channel. Ang inyong plataporma ay naging ilaw sa aking buhay at nais kong ibahagi ang aking kwento sa inyo. Ang buhay ko ay parang isang roller coaster ng emosyon. Lumaki ako sa isang maliit na bayan kung saan kilala ng lahat ang isa't isa. Ang aking kabataan ay puno ng tawanan at kasiyahan. Ngunit habang ako'y tumatanda, marami akong hinarap na pagsubok. Ang paghihiwalay ng aking mga magulang ay isang malaking pagbabago sa aking buhay at iniwan akong naliligaw at wasak ang puso. Nahihirapan akong hanapin ang aking lugar sa mundo at tila laging mailap ang kaligayahan. Mithrill, nandito lang kami para sa iyo, sabi ng aking kaibigan na si Carla habang kami naglalakad sa parke. Hindi mo kailangang harapin ang lahat ng ito mag-isa. Salamat, Carla, sagot ko. Malaking tulong ang presensya mo. Sa aking maagang twenties, nakilala ko si John, isang tao na akala ko ay aking kaluluwa. Ang aming kwento ng pag-ibig ay nagsimula na parang isang fairy tale. Naaalala ko pa ang aming unang pagkikita sa isang coffee shop. Nagkasalubong ang aming mga mata at tila may kuryenteng dumaloy sa aking katawan. Mabilis kaming nagkapalagayan ng loob at nagsimulang mag-date. Isang gabi, sa ilalim ng mga bituin, ipinangako namin sa isa't isa na walang makakapaghiwalay sa amin.
John, pakiramdam ko ay kilala na kita ng matagal, sabi ko habang kami naglalakad sa ilalim ng mga bituin. Ako rin, Mithrill, sagot niya. Parang tayo na ang itinadhana. Ngunit habang lumilipas ang panahon, naging mahirap ang aming relasyon. Marami kaming hinarap na balakid, tulad ng pagkakaroon ng magkaibang career paths. Dumating ang panahon na kinailangan kong lumipat ng lungsod para sa aking trabaho, at ang long-distance relationship ay naging isang malaking hamon. Ang pag-ibig na minsang napakatatag ay unti-unting nawala. Ang sakit ng isang wasak na puso ay hindi matitiis. At napatanong ako kung totoo nga bang may tunay na pag-ibig. Mithrill, kailangan kong lumipat ng lungsod para sa trabaho, sabi ni John isang gabi habang kami nag-uusap sa telepono. Alam ko, John, sagot ko. Pilit na pinipigilan ang luha. Pero sana kayanin natin to. Sa kabila ng mga hirap, hindi ako sumuko sa pag-asa. Nag-focus ako sa aking personal na pag-unlad. Tinupad ang aking mga passion at pinalibutan ang sarili ng mga kaibigan at pamilya na sumusuporta. Sa panahon ng aking pagdiskubre sa sarili, natagpuan ko ang iyong channel. Ang inyong mga nilalaman ay nagbigay sa akin ng aliw at inspirasyon, at nakahanap ako ng kapangyarihan sa mga kwento at musika na inyong ibinabahagi. Isang araw, nang hindi ko inaasahan, nakilala ko si Mark sa isang charity event. Ang aming koneksyon ay instant at tila nag-align na ang universo sa aking pabor. Nagsimula kami sa pagiging magkaibigan at dahan-dahan namin nakilala ang isa't isa. Isang espesyal na alaala ang aming unang road trip papunta sa isang beach.
Habang kami naglalakad sa dalampasigan, hawak ang kamay ng isa't isa. Naramdaman ko ang tunay na kaligayahan. Tinanggap ako ni Mark kung sino ako, kasama ang aking mga kahinaan, at ipinakita sa akin kung ano ang tunay na ibig sabihin ng walang kondisyong pag-ibig. Mark, salamat sa pagtanggap sa akin ng buong buo, sabi ko habang kami naglalakad sa dalampasigan. Walang anuman, Mithrill, sagot niya. Ikaw ang nagpapasaya sa akin. Ngayon, mas masaya ako kaysa sa aking inaasahan. Ang aking paglalakbay ay puno ng mga pagsubok at tagumpay. Ngunit dinala ako nito sa isang lugar ng tunay na pag-ibig at kasiyahan. Ako'y nagpapasalamat sa bawat karanasan dahil hinubog ako nito sa taong ako ngayon. Ang musika ay palaging naging pinagmumulan ng kagalingan para sa akin at naniniwala akong may kapangyarihan itong hipuin ang mga puso at pag-isahin ang mga tao. Ang kantang Perfect ni Ed Sheeran ay perpektong naglalarawan ng pag-ibig at kaligayahan na aking natagpuan. Kuya Charlie, maraming salamat sa pagiging bahagi ng aking paglalakbay at sa paglikha ng isang espasyo kung saan maaaring magbahagi ng mga kwento at makahanap ng pag-asa ang mga tao. Ang inyong channel ay nagkaroon ng malaking epekto sa aking buhay at ako'y habang buhay na magpapasalamat. Buong pusong pasasalamat, Mithrill. Okay, uh, Mithrill, maraming salamat sa pagbabahagi ng iyong kwento sa amin. Malinaw na ang iyong paglalakbay kasama si John ay puno ng malalim na emosyon at hindi madali kapag ang isang kwento ng pag-ibig ay hindi nagtatapos ayon sa ating inaasahan. Gayunpaman, napakaganda na marinig na natagpuan mo ang tunay na pag-ibig kay Mark. Ang pag-ibig ay may paraan ng pagdadala sa atin kung saan tayo tunay na nababagay, kahit na hindi palaging tuwid ang daan.
Nais ko sa iyo at kay Mark ang lahat ng kaligayahan sa mundo. Ang iyong kwento ay isang paalala na ang pag-ibig ay maaaring matagpuan sa mga hindi inaasahang paraan. Muli, Mithrill, maraming salamat. At doon po sa mga giliw nating tagapakinig, maaari po kayong mag-send ng inyong kwento sa akin sa pamamagitan ng Facebook page na Buhay at Musika o kaya sa email na musika seven six seven at gmail dot com. Muli, maraming salamat. Ito po ang inyong host, si Kuya Charlie. Hanggang sa muli.